Okay, magandang umaga po sa inyo lahat. Brother and sister, Luzon, Visayas, Mindanao. Sa ngayon na araw ay ipapakita natin ang ginagawa natin langis. So, ano bang mabisang galing sa kalikasan na ginagawang langis para gamitin sa panggagamot o tinatawag na bisa ng kalikasan para sa mga tao may sakit spiritual. So ngayon, uh, share natin yung ano. Ganito po yan. Kung sakaling ang isang naglalangis, ang pinakamabisa po na gamitin ay ganito. Kung makikita nyo, karaniwang niyog ay uh, dalawang mata, isang bibig. So yan po. So pinapakita ko po ito dahil sa ito po ang mabisa na bigay ng kalikasan na maaaring gamitin sa panghilot o mayroong sakit spiritual. Ginagawa lang po ito sa araw ng Biyernes or Martes. So pinakamabisa pong araw ay ang first Friday sa paggawa ng langis. So maaari niyong ilagay sa ganito. Kailangan puro pong ano, purong ganito. O yung ibang mga ayan, antengero, ginagawa nila yung medalyon yan. So ito, kung makita nyo, ayan, binabakod ko lang, sinasabit ko lang sa aking dingding para pamproteksyon sa sa lahat ng mga negatibong aura. So galing po yan sa kalikasan. So hindi ko sinasabi na kung anong bisa nito. Ang masabi ko lang, uh, mabisa po yan sa panghilot o sakit spiritual. Kalimitan na ginagawa ito ng mga antengero at faith healer. At sa mga nais pong matuto, uh, subscribe my YouTube channel and click the bell para palagi kayong updated sa ating mga ina-upload, dasal at orasyon. Andiyan po ang pamamaraan kung paano magsimula bilang isang antengero at manggamot. Panatilihin may mabuting kalooban, tumulong sa kapwa, manalig sa Diyos ang lumikha, magtiwala sa sarili, at palaging magsimba para marinig ang balita na nagmumula sa simbahan na sinasabi ng mga pari.
Maraming maraming pong salamat, Luzon, Visayas, Mindanao, sa patuloy niyong pagsubaybay at pagtangkilik ng aking video. Sa ma- nais pong makapanood ng mga video gamutan, sanib ng mga kulam, masamang espiritu, masamang elemento, andito po yan sa aking YouTube channel. So karaniwang ginagawa nito ng mga antingero, ayan. Ginagawa nilang milag, kwintas. So ipapakita ko sa inyo isa sa mga ginawa. Ganyan po yan. Isang bibig, isang mata. Yan po ang ito po ay para lang po sa mga taong naniniwala. Sa hindi po naniniwala, paki-skip na lang po. Kasi dito kasi sa video natin, uh, masabi ko lang, maraming hindi naniniwala. Ang sa akin lang dito, hindi ko pinagyayabang kung anong kaalaman ko. Ang sa akin lang para makatulong sa aking kapwa. So, ang ginagampanan natin dito ay libre. So, wala tayo ditong involved na pera para pagkakitaan ng bagay na ito. So, pinapakita ko lang yung mga ginagawa ng mga antingero. Ganito po yan. Makita nyo sa loob, ayan. So, galing lang ito sa kalikasan. So, ang pananalig pa rin ang pananalig nyo po ang pinaka the best na sandata ang manalig sa Diyos Amang May Likha. Huwag natin ipagmayabang ang mga kaalaman dahil dito, ang pinakamaganda dito, uh, kung paano tayo makatulong sa ating kapwa, maging physical man ito o spiritual. Maraming maraming pong salamat sa lahat pong nagsubaybay at nagbabahagi ng aking video. Sana makapulot kayo ng aral dito. Uh, masabi ko lang, sa isang tao, ang pinaka the best po yung uh, protection ay ang magpasalamat palagi at magdasal, humingi ng kapatawaran, tumulong sa kapwa, at manalig sa Diyos Amang May Likha. Maraming maraming pong salamat, Luzon, Visayas, Mindanao. God bless ang Ninuno Faith Healer.